Ano po yung masasabi ninyo sa takbo ng investigasyon ngayon sa Senado patungkol sa Pidaya Leaks? Well, ay, ito si Bato. Ito yung dinala ko doon sa Maynila kasi ginawa akong PNP chief. Bato, bata pa rin ako noon, fiscal ako, second lieutenant pa yan sa Philippine Constabulary. Ihado ko yan. Ako ang ninong sa kasal niyan. I have full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan, saan saan pupunta yung bunganga. Pero, hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo. Ilalabas niya yan totoo kung anong man putang ko na yan. Magtiwala kayo kay Bato. PMA year yan, mahusay na opisyal at straight forward sa buhay niya. Uh, sa, sa pinakamahabang panahon, he work for me. He is good and he will be a leader of our country. We will, we will dream to be a protector of the people's interest maraming salamat po